RMN Network News.
193 million pesos na halaga ng flood control projects sa Region 3 pinalagan ng LGU sa Pampanga. Kasama natin sa balita si Radyoman Mike Cigaral ng RMN Bataan.
Inireklamo ng lokal na pamahalaan ng Sasmuan ang isinasagawang flood control project ng DPWH Region 3 matapos umanong kumitid ang bahagi ng Guagua-Pasak River sa Sitio Cutud, Barangay Santa Monica, Sasmuan, Pampanga. Ayon kay Municipal Engineer Obet Sunga, posibleng naging sanhi ito ng pagbabara ng daluyan ng tubig at ng banta ng pagbaha sa lugar. Sinabi naman ni Mayor Catalina Cabrera na posibleng nagkulang sa koordinasyon ang DPWH sa kanilang tanggapan dahilan upang hindi maisagawa ng maayos ang proyekto. Batay sa impormasyong nakuha sa LGU, nasa 193 million pesos na ang halaga ng proyekto na kinabibilangan ng dredging at paglalagay ng mga geotube sa ilog. Kasalukuyan namang nagsasagawa ng rectification works ang kontraktor upang maitama ang mga bahagi ng tambak na nakaapekto sa normal na agos ng tubig. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, TatakRMN.
RMN Network News.